Pero malaki siya. Magagamit talaga siguro sa mga ilang buwan pa. Alam mo yun? Ayun, hindi nakapanghinayang bumili ng mga damit para sa bata. Kasi alam mo yun, makikita at magagamit pa rin naman nila. Tapos kapag hindi nyo na, ano, gagamitin, ibenta nyo, i-live selling nyo rin.
Hi guys! It's me, your Tita Lyka. Welcome back to my channel. And for today's vlog, ay may papakita ko sa inyo mga damit. Baka sakaling magustuhan ninyo. And yung kapatid ng asawa ko ay magbebenta siya very soon ng mga ganitong damit. So, habang hindi niya pa nala-live selling is papakitaan ko kayo ng mga damit na sample na kanyang ititinda. Once naman po na siya ay nag-live selling, i-post ko naman din yun sa aking Facebook page para nang sa ganoon ay makapag-mine kayo. So, check natin isa-isa. Pakitaan ko kayo para magkaroon kayo ng idea. Kung kayo ay merong pamangkin, uh, kapatid, or kaya kung meron kayong mga anak na infant at saka medyo may edad na or mga teens na po. Ayan. Or mga seven to nine years old, mga ten to eleven years old. Ayan, pwede pa po sila. May mga damit pa po na para sa kanila dito. So, check po natin isa-isa. Ganito siya karami, guys. So, ganyan karami yung aking kinuha para sa aking mga pamangkin.
Tita Lyka.
So, ito ay isang terno na kung saan para to sa six years old and above. Panlalaki siya. Gusto niyong bilhan ng mga pamangkin niyo ng mga pantulog. Yan. Tsaka pamporma. Next item naman natin is pang four to six years old. Ayan siya. So, terno din siya. Ayan, ang ganda. Ayan, oh. Diba? Tapos may belt pa siya. Imagine niyo na lang, oh. Ito naman, oh. Napaka-soft naman ng kanyang tela. Diba? Pang-alis. Oh, diba? Ang cutie. Pink. A jacket and a pants. Ayan. Pants siya pang ten to thirteen years old po siya. Diba? Ang ganda. Ayan. Dalawa siya. Dalawa siyang damit. Ayan. six to eight years old. Diba? So, dalawa siya. Pang summer. Isang tiger.
Isang, walang saan, saan na to. Ito na lang. Dinosaur. Kung mahilig sa mga dinosaur ang inyong pamangkin at meron na siyang kasamang pants. Ayan. Dress siya. Ayan, dress siya na black. Tapos, pwede mo siyang gawing headband. Ayan, headband. Ayan. Headband. Tapos, or kaya gawin mo siyang belt.
Ito ay jacket. So, para to sa mga uh, one year old, one to three years old po. Ilalagay namin ito, ibibigay namin ito sa pamangkin kong si Paul. Matatandaan niyo, nag-vlog ako noon nung nag-birthday siya sa Jollibee. Ito ay parang overall ba tawag dito sa pambata na yan. So, ayan. Good for one year old. So, pang months ay siya sa one year. Pero malaki siya. Mga talaga siguro sa mga ilang buwan pa. Alam yun? Hindi na panghinayang bumili ng mga damit para sa bata. Kasi alam yun, makikita pa, gamit pa rin naman nila. Tapos kapag hindi nyo lang, ano, gagamitin, ibenta nyo, i-live selling nyo rin. <laughs> Pero ito, this is brand new guys. Ah. Alam niyo, may mga bumibili kasi ng mga used na damit ng mga bata. Hindi na gamit ang yung pamangkin nyo, mga anak ninyo, benta nyo rin para makinabang din iba. Siyempre, kalahating presyo na lang. Huwag nyo na ibenta ng original prices. Grabe naman kayo. Ayan, terno siya. Diba? Pang mga one to three years old. Ang ganda ng tela nito. May ako sa mga ganito tela, yung parang pag mo na nakaka-relax. Sa kubot, diba may ganitong tela? Tuwa ko din dito. Ayan, oh. Tingnan nyo, oh, diba? Little brother. Diba? Bongga. Ano yun? Kung ako magkakaanak, araw-araw siya nakapanlakad kahit hindi kami aalis. Plus, meron din siyang cup. Ang cute. <laughs> Ah, diba? Kompleto. Yes, I know. I look like my daddy. Ayan. Pang mga six to seven years old, mga ganun. Depende sa laki ng bulas ng anak ninyo. Pero kasi mga bata na, ano, six years old, pero yung height pang three years old. So, seven years old. Ayan. Ano kasi maliit lang kasi yung pamangkin kong lalaki. Payat lang siya. Mahaba. So, sakto sa kanya to. Yun. Yung mga ganung bata eh. Next item naman natin is jacket. Ito naman yung jacket ko. Ang ganda. May pa-ribbon pa siya. O, diba? Napaka-girlish. Alam niyo na, pang babae yan. Sayang pagka-ribbon niya kung bibigyan niya sa lalaki, diba? Ganyan. Pants and ayan. Pants and terno. Diba na damit? Diba? Yan. Ready. Ang design is ayan. Diba?
Ayan. Ito naman. Ayan. Jacket din siya. Babae naman ito. Ang ganda. Ang ganda. May hoodie pa, oh. Ang ganda. Turn na naman din po, pang two to three years old. So, syempre, mga ganun naman. Tapos, ito. Tuwang-tuwa ako dito kasi ang cute ng green niya, oh. May pants pa siya, oh. Ang yaman. Kasi siya tignan, diba? Ang lalaki naman din siya. Boys, nakalagay boys. Tapos, meron siya. Oh, ayan. Pero ano siya, pang malaki na to eh. Ayan po, malaking butas na. Diba? Ayan. Tapos, ito pa. Ito. Diba? Diba? Ang ganda. Diba? Ang ganda niya.
At ito naman ang aking mga little models. Ito ang aking bunsong pamangkin na si Kiana. Tuwang-tuwa siya dyan sa jacket kaya hindi niya na binitawan. Tapos sabi ko sa kanila ay mag-shoes na rin sila. At mabuti na lang talaga at wala silang toyo ng araw na yan. Kaya naman game na game sila sa pag-flex ng kanilang mga damit. Ito naman ang aking pamangkin na si Tyrone na gustong-gusto ang baby shark at nagpalit din siya ng kanyang overall na pambahay. Saktong-sakto nga sa kanya ang damit. Tuwang-tuwa ako sa kanya niyan kasi ang cute-cute niyang tignan. At ito naman si Ate Kendra na game na game naman sa kanyang terno. Actually, hindi talaga yan yung magkapares kung mapapansin ninyo sa una kong video. Fashionista si ate mo, girl.
Thank you for watching. See you next vlog. Bye!
Thanks for watching. Share. Don't forget to like, comment, and subscribe. See you next vlog.